Pangalawa, He alone is the mediator. Siya lang ang tanging tagapamagitan. Sabi sa First Timothy two five, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Kaibigan, alam mo ba kung gaano kahalaga ang role ng Panginoong Hesus bilang ating tagapamagitan o mediator? Si Pablo habang sumusulat kay Timoteo ay nilinaw na iisa lang ang Diyos at iisa lang ang tagapamagitan. Walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Ang tagapamagitan ay isang taong namamagitan sa dalawang panig para magkaroon ng pagkakasundo. At sa ating sitwasyon, tayo'y makasalanan at ang Diyos ay banal, kaya tayo ay hiwalay sa Kanya. Walang sino man, kahit sinong tao, relihiyon o gawain, ang pwedeng pumuno sa puwang na iyon. Si Jesus lang ang kayang tumayo sa gitna dahil siya lang ang ganap na Diyos at ganap na tao. Kapag ikaw ay nahihirapan, nakakaramdam ng guilt o parang malayo ka sa Diyos, alalahanin mo ito. May tagapamagitan o mediator ka. May nagtatanggol para sa iyo. At hindi mo kailangang umasa sa sarili mong kakayanan. Tapos na ang kanyang ginawa sa krus. Tulad ng sabi sa Romans five eight, ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nung tayo'y makasalanan pa. Hindi tayo niligtas ng Panginoong Hesus dahil mabait tayo, kundi niligtas niya tayo kahit makasalanan pa tayo. Ang kanyang pagiging tagapamagitan ay bunga ng kanyang pagmamahal at biyaya. Sabi nga ni John Piper, Jesus did not come to tell us the answers to the questions of life. He came to be the answer. Isipin mo na lang na parang may isang malalim at malawak na bangin sa pagitan mo at ng Diyos. Si Jesus ang tulay. Ang krus niya ang nagdudugtong sa atin sa Diyos. Walang ibang pwedeng gumawa nito, kundi siya lamang. Kung may pinagdadaanan ka ngayon o parang napapalayo ka sa Diyos, huwag mong kalimutan, may tagapamagitan ka, ang Panginoong Hesus. Siya ang tulay at siya ang sagot. Kaibigan, na-experience mo na ba na kailangan mong may mamagitan para sa'yo? Yung tipong napasok ka sa isang sitwasyon na hindi mo kaya mag-isa. Baka minsan nalagay ka sa legal problem at kailangan mo ng abogado na may alam sa sistema. O kaya naman nag-travel ka sa ibang bansa, hindi mo kabisado ang language nila at kailangan mo ng translator. O kaya simpleng sitwasyon, nasa isang kwentuhan ka kung saan lahat ng tao may alam sa topic tapos ikaw parang lutang hanggang sa may kaibigan kang lumapit at tumulong sa'yo na malaman ang pinag-uusapan nyo. Alam mo, lahat tayo dumadaan sa ganitong bagay. May mga pagkakataon kahit anong effort natin kulang. Kailangan talaga natin ng taong may access, may authority, at may kakayanang lumapit kung saan hindi natin kayang pumasok.
Ngayon, isipin mo ito. Paano kung ang kailangan mong lapitan ay hindi lang sa korte, hindi lang sa ibang bansa, kundi ang Diyos mismo? Isipin mong nasa labas ka ng presensya ng Creator ng sanlibutan. At alam mong hindi ka karapat-dapat at hindi mo kayang pumasok na mag-isa. Ganyan ang realidad para sa atin na makasalanan tao. At ganun din sa Israel noon. Kaya nga ang tanong ay, paano makakalapit ang isang makasalanan sa isang banal na Diyos? Ang totoo, hindi natin kayang lumapit. Sinira ng kasalanan ang relasyon natin sa Diyos. Siya ay banal, tayo ay hindi. Kaya kung gusto nating tumayo sa presensya niya, may kailangan gawin tungkol sa kasalanan natin. Ano yun? Noon, itinatag ng Diyos yung sacrificial system para tugunan ang separation natin sa Kanya dahil sa ating kasalanan. Pero kahit na may mga handog, ritual, paglilinis at seremonya, hindi pa rin basta-basta makakalapit ang tao sa presensya ng Diyos. Ang tabernakulo o tabernacle na siyang tinatahanan ng presensya ng Diyos ay off-limits sa mga tao. May tatlong bahagi ito. Una, yung outer court. Dito nagkakaroon ng pagsasacrifice at paglilinis sa kanilang kasalanan. Pwedeng pumasok ang mga tao doon. Yun namang ikalawang bahagi ay ang tinatawag na holy place. Ang nakakapasok lang dito ay ang mga pare. Ito ang lugar ng kanilang fellowship sa Diyos at paglilingkod. At ang pangatlong bahagi ay the most holy place. Nasa likod ito ng isang makapal na tabing. Di ka basta-basta pwedeng pumasok dito. May harang. Ang pwede lamang pumasok dito ay ang pinakapunong pari. Isang beses lang, isang taon. Narito kasi ang buong presensya at kaluwalhatian ng Diyos. Ang pinakapunong pari ang tagapamagitan. Ang inaatasang tumayo sa harap ng Diyos para sa bayan. Pero kahit siya, hindi rin basta-basta nakakapasok. Dumadaan muna siya sa mahigpit at detalyadong proseso ng paglilinis at pag-aalay para sa kanyang sariling kasalanan. Kailangan niyang mag-alay ng handog para sa sarili niyang kasalanan bago siya mamagitan para sa iba. At tandaan mo ito, isang beses lang pwedeng pumasok sa isang taon yung high priest para mamagitan para sa buong bansa. At kapatid, dito lang lumiwanag yung kagandahan ng Ebanghelyo. Sapagkat ngayon, hindi na natin kailangan ng punong pari taon-taon na pupunta doon para mamagitan sa atin. Mayroon na tayong tagapamagitan na hindi kailanman nagkasala. At siya ang Panginoong Yesus. At ang ginawa niya sa krus ay hindi lamang simbolo. Ito ang tulay sa pagitan natin at ng Diyos. Kung ngayon pakiramdam mo ay malayo ka sa Diyos, kung nahihirapan ka lumapit dahil sa kahihiyan, kasalanan o guilt, alalahanin mo, may namagitan na para sa iyo.
At hindi siya tao lang, siya ay si Jesus, ang anak ng Diyos. At dahil sa Kanya, malaya ka na makakalapit sa Ama. Now, isipin mo ito. Milyon-milyong taong umaasa sa isang taong makasalanan din na tatayo sa presensya ng Diyos para sa kanila. At ito pa, ito'y gagawin sa loob lang ng ilang minuto, isang beses sa isang taon. Kaya nga imagine mo ito, ito yung problema. Ang mga pari, makasalanan din. Katulad din sila ng mga taong kanilang kinakatawan. May kahinaan, may pagkukulang, at nangangailangan din ng kapatawaran. Yes, kaya nilang mamagitan pero panandalian lang. Kaya nilang mag-alay ng handog pero hindi sapat para tuluyang alisin ng kasalanan. Kaya paulit-ulit yung sistema, taon-taon. Kailangang ulitin at sa likod ng lahat ng ito, may tanong na patuloy na bumabagabag. Kung ang pinakaparing banal na, yung high priest, hindi lubos na qualified para dalhin tayo sa Diyos, sino ang may kakayanan? At kapatid, ito ay hindi lang problema ng lumang tipan. Ito rin ang problema natin ngayon. Ang kasalanan pa rin ang naghihiwalay sa atin sa Diyos. At gaya ng Israel, hindi natin kayang ayusin ang separation natin sa Diyos sa sariling paraan. Hindi tayo basta makakalapit sa Diyos sa sarili nating kondisyon. Kailangan natin ng mediator. Hindi lang basta mabait o banal, kundi talagang walang bahid na kasalanan. Sabi sa Hebrews four fourteen to fifteen, kaya nga magpakatatag tayo sa ating pananampalataya dahil mayroon tayong dakilang pinakapunong pari na pumasok na sa kalangitan. Doon mismo sa harap ng Diyos. Siya'y walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos, ang ating pinakapunong pari. Ito ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan sapagkat tulad natin, tinukso siya sa lahat ng paraan, subalit kailanmay hindi siya nagkasala. Kaibigan, si Jesus ay hindi tulad ng mga pari sa lumang tipan. Alam mo, ginagawa nila, nakatayo sila sa labas ng tabing sa templo, araw-araw, nag-aalay ng handog. Di sila makapasok dun sa most holy place. Pero ang Panginoong Jesus, nakapasok na siya sa langit. Hindi siya isa lang sa mga paring tao. Siya ay Diyos. Hindi siya basta tumatayo sa harap ng Diyos. Siya ay nakaupo sa kanan ng Ama. Hindi siya nag-alay ng dugo ng hayop, kundi inalay niya ang sarili niyang buhay. At ito ang kagandahan ng lahat ng ito. Kahit siya ay lubos na Diyos, siya rin ay lubos na tao. At dahil lubos siyang naging tao, naiintindihan niya tayo. Sabi sa Hebrews four fifteen, siya ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan. Ibig sabihin, alam niya kung ano ang pakiramdam ng pagod. Alam niya kung ano ang gutom. Alam niya ang sakit ng pagkatalo, nawalan, pinagtaksilan. Alam niya kung paano dumaan sa mabigat na temptation.
Kaya kapatid, kung pakiramdam mo walang nakakaintindi sa pinagdaraanan mo, tumingin ka sa Panginoong Yesus. Mayroon tayong dakilang punong pari na hindi lang nanonood sa atin mula sa langit, hindi, kundi bumaba mula sa langit para abutin tayo. At ngayon nakaupo siya sa kanan ng Ama, namamagitan para sa atin araw-araw. Basahin natin yung Hebrews two seventeen, kaya't kailangan siya ay maging kagaya ng kanyang mga kapatid sa lahat ng mga bagay, upang siya ay maging isang maawain at tapat na pinakapunong pari sa mga bagay na nauukol sa Diyos upang gumawa ng handog na pantubos sa mga kasalanan ng mga tao. Kaibigan, isipin mo ito. Sabi sa talata, kailangan siya ay maging kagaya ng kanyang mga kapatid sa lahat ng mga bagay. Ibig sabihin, sa lahat ng aspeto, naging kagaya natin ang Panginoon. Hindi siya nanatili sa langit na parang malayong Diyos na walang alam sa pinagdadaanan natin. Naramdaman niya ang buong bigat ng tukso, pero again, kailanman, hindi siya nagkasala. Naranasan niya ang matinding paghihirap, pero hindi siya tumalikod sa Ama. Naglakad siya sa mundong puno ng kahirapan at puno ng kasamaan, pero nanatili siyang banal. Now, bakit mahalaga ito sa atin? Kasi kapag ikaw ay nahihirapan, hindi ka nag-iisa. Kapag pakiramdam mo, nalulunod ka sa problema, tandaan mo, nauunawaan ka ng Panginoong Yesus. Kapag nararamdaman mo bigat ng tukso, nandun siya para tulungan ka. Naranasan niya rin yan. Kapag may sakit kang pinagdaraanan, alam ng Panginoong Yesus kung gaano kasakit ito sa kalooban, sa katawan, sa damdamin at sa puso. At dahil alam niya ang mga pagsubok mo, kaya niyang mamagitan para sa iyo ng perpekto. Ito ang klase ng punong pari na meron tayo. Hindi siya malayo. Hindi siya malamig o walang pakialam. Siya ay malapit, siya ay maawain, at siya ay tapat. Walang sino mang paring tao ang makakagawa ng ginawa niya dahil walang sino mang makakaunawa sa atin gaya niya. Kaya kapatid, kung ikaw man ngayon ay nasa gitna ng tukso, paghihirap o tanong sa puso mo, lumapit ka sa ating dakilang punong pari. Hindi lang siya nakakaintindi, kundi siya rin ang may kapangyarihang magligtas. Hindi mo kailangan mag-alala kung talagang pinatawad ka na ba niya talaga. Kaibigan, kung nanampalataya ka sa Panginoong Yesus, ay pinatawad na lahat ng kasalanan mo, past, present, at future sins. Kasi kung hindi pa, kakailanganin na naman natin ulit ng pari na maghahandog ng hayop para sa atin. Pero ang Panginoon na ang pinaka-final na handog, minsan ang handog para sa lahat ng kasalanan. You don't have to work to earn His approval. You already have it. Dahil nanampalataya ka sa Panginoong Yesus.
Dahil pinatawad ka na sa pamamagitan ng ating mediator. Ang tingin ng Diyos sa iyo ngayon ay righteous. Kaya nga nang siya'y namatay sa krus, napunit na ang makapal na tabing sa templo. Wala nang harang papunta sa most holy place. Bakit? Kasi hindi na kailangan mag-sacrifice para sa kasalanan ulit ng isang tao. Kung siya ay nanampalataya na sa Panginoong Hesus, makakapasok na siya sa presensya ng Diyos dahil malinis na siya at pinatawad na. Kaya nga sabi sa Hebrews four sixteen, kaya't lumapit tayo may katapangan sa trono ng biyaya upang tayo'y tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makakatulong sa panahon ng pangangailangan. Ibig sabihin nito, kapatid, hindi na tayo kailangan matakot lumapit sa Diyos. Dahil sa Panginoong Hesus, ang ating dakilang punong pari at mediator, bukas na ang pintuan. Hindi na tayo tinataboy, hindi na kailangan ng appointment. Tayo ay inaanyayahang lumapit at hindi basta lumapit, kundi lumapit daw tayo ng may katapangan, boldness. Bakit? Kasi hindi na tayo hiwalay. Kasi malinis na tayo dahil sa dugo ng Panginoon. Hindi na kailangan mag-alinlangan sa paglapit. Hindi mo kailangan pumila. Hindi mo kailangan magpakilala. Kilala ka na niya. Hindi mo kailangan magsuot ng magagarang damit, mga formal na damit bago ka lumapit sa kanya. Hindi. Kasi ang kondisyon ng puso mo ang mas mahalaga sa kanya. Hindi mo kailangan maging okay muna. Pwede ka nang lumapit kahit broken ka, kahit pagod, kahit umiiyak. Di mo kailangan maging perpekto dahil alam niyang hindi natin kaya sa sarili nating lakas. Hindi ka niya pipintasan, yayakapin ka niya, hindi siya busy, lagi siyang available, hindi siya nagbabago, lagi siyang maawain at tapat. Kaibigan, lumapit ka na may katapangan sa Kanya. Bigyan mo siya ng room sa iyong puso. Bakit? He is our mediator. Tanungin mo ito sa sarili mo. Sino o ano ang ginagamit kong tulay o tagapamagitan ngayon? Ang tiwala ko ba ay nasa Panginoong Hesus lang o may kahati siya sa puso ko? Kaibigan, kung alam mo na meron kang mediator, ay tulungan mong ipaliwanag ito sa iba, lalo na sa mga nalilito pa. Marami sa paligid natin ang naniniwala na kailangan pa nila ng ibang tagapamagitan. Maaaring may kaibigan ka, kamag-anak o kapatid sa pananampalataya na naghahanap sa maling direksyon. Gamitin mo ang katotohanan na ito with humility and grace para dalhin sila sa Panginoong Hesus. Magpasalamat ka sa access mo sa Ama. Sa lumang tipan ng mga tao, hindi basta-basta nakakalapit sa Diyos. Pero dahil sa Panginoong Hesus ngayon, pwede kang manalangin kahit saan.
Pwede kang humingi ng tawad direkta. Hindi kailangan ng mga imahe o santo-santo. Meron ka ng access sa Kanya. Pwede mong maranasan ang presensya ng Diyos mismo. Huwag mong sayangin ang bukas na access na ito. Gamitin mo ito araw-araw. Gawin mo ang iyong conversation time kay Lord. Make room for Him in your prayer life. Make room for Him in your confidence. Make room for Him as your only bridge to God.